Nagpapakapagod ako maglakad ngayon sa halip na nagra-rides ako.
Ay, nakikita pala ako.
Ayun yung kawag. Tapos, ito ang ganda.
Pakita mo ito, Kawag.
Ang ganda talaga oh. Ayun, sabi akyatin daw yun. Good day mga boss, panibagong vlog, panibagong lugar na naman ang ating pupuntahan ngayong araw. For today's video, hindi pa tayo makakapagbiyahe gamit ang motor, pero may pupuntahan tayo ngayong bagong lugar. Pupunta tayo ng Zambales. Hiking ang gagawin nating content ngayon. Actually, biglaan lang to. Kanina lang napag-usapan, tapos pagka-out ko sa work, dito na agad. Hinihintay lang namin yung service namin. Nandito kami sa may M O A ngayon. And first time ko rin mag-hiking. Hindi ko alam kung ano yung mga dapat dalhin. Kaya halos yan, punong-puno yung mga gamit ko. Hindi ko alam, hindi ko kasi alam kung ano yung mga dapat talaga dalhin. Hindi ko rin alam kung makakapag-video ako ng ayos kasi hindi naman ako sanay ng vlog ng ganito. Kasi yung vlogging ko is nasa helmet. Ngayon, subukan natin. Tsaka may mga kasama kasi tayo, syempre nakakahiya rin.
Ang laki po ng bag niya. Para siya mag three days and two nights.
Guys, andito na kami sa Zambales. Tumigil lang muna kami gawa ng breakfast daw. Ang dami pala natin makakasabay ngayon. Halos, ano, sunod-sunod yung mga van. Ay, magkakatabi. Puro nagbe-breakfast din.
Gusto ko bulalo eh.
Kakatapos lang namin kumain. three A M na dito sa Zambales. Ang lamig ng klima. Bali, siyam na van yung nandito ngayon. Ayan, sobrang dami namin. Start na kami. Mount Kapigpiglatan Veto Falls.
Kita.
Pag mag-hiking pala kayo, kailangan nyo magdala ng flashlight. Nagsimula kaming maglakad is alas kwatro, siguro mga four forty. Tapos ang oras ngayon ay five eighteen na. Medyo lumiliwanag na rin, oh. Ayan, kita na yung kalangitan. Kaya pa?
A day in my life as a hiker. For today, ayan siya.
Ay, wow! Tignan nyo guys, ang ganda. Wow! Dadaanan natin ito mamaya.
Andito na tayo sa view deck. Ayun yung kawag. Ito, ang ganda talaga oh. Mount Kapig.
Pero tuwing makikita mo yung ganyang ano, mapapa... O, picture na tayo dun.
Sige. This, pwede magpa-drone shot dito.
Mag-guard na ako.
three sixty naman puro view makikita dito. Pwede rin kayo magpakuha ng litrato dito sa Kalabaw. Sasakay kayo. fifty pesos pag sumakay ng Kalabaw. Hindi ka pa pala nag-hi sa vlog ko.
Annyeonghaseyo.
Para lang ako nagpunta sa mga ilog sa amin eh. Ganitong ganito pag napunta kami sa ilog. Yun lang, ang pinagkaiba lang, may magandang view dito. Malapit na daw kami sa seven eleven. Actually, hindi siya seven eleven talaga. seven eleven lang siya kung tawagin kasi yun lang yung tindahan dito pag umakyat kayo. Nag-uumpisa na silang umakyat. Ayun, pataas. Hindi lang siguro kita dito sa camera kasi naka, naka wide view siya. Bali, pupuntahan natin yung kaninang tinuro ko na maganda ang view na akala ko is hindi na mapupuntahan. Ayun pala yung tinatawag nilang summit. seven twenty na. Medyo mainit na rin. After ng summit, bababa na kami ng falls mamaya. Ang estimated na time para matapos lahat-lahat yon is sabi alas dos yata. Siyempre kakain pa. Nagsisimula na yung paakyat.
Sila po talaga.
Hmm.
Kung mag-event kayo dyan sa beach na yun.
Ah, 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 ah. What's up, vlog? Hi ka! Hindi kami aakyat kasi nakikita ko na yung mga people. Hindi ko naman pinaglabang tama ko. Sabi ko lang.
Hoy, pinaglaban.
Ganon. Yan yung trail. Medyo rocky. And yung trail is masyado may grass. So if wala kang ganito, or hindi ka naka-sleeveless, I mean naka, what do you call that? If naka-sleeveless ka na lang, itchiness siya. Kasi rough to eh. Ang ganda. Ang ganda. <laughs> Visit.
Medyo matarik na siya. Talagang pag nahulog ka dyan, gilong talaga. I think mas maganda dun sa taas. Mga dadaanan puro bato. Basta mga bundok sa Zambales, asahan na talagang mainit. Alin? Especially Mariglon. Hindi ko alam kung saan yun. Ito yung dinaanan namin kanina. Halos kapantay na namin. Ganito rin itsura dito. Kaya lang, pag nasa malapit ka na kasi puro, puro laper na. Malapit na kami sa tuktok. Ayun. Ayan o. Tanaw na tanaw na halos lahat. Taas na rin ng araw oh. Habang patarik ng patarik yung daan, puro pabato ng pabato naman. Doon kami galing kanina. Yun sa pinakababang yun. Sa may bandang likod pa nun. Tapos yan, kanina parang ang liit namin nakikita yung mga bundok na yan. Tapos ngayon, kitang kita namin napakalaki. Ayun oh, pupunta pala doon. Patag na. Patagilid. Assault pala ang tawag doon sa ano, yung puro pataas na bundok. Yan, mas maganda talaga may dala kayong tubig. Sa malililim na lugar, meron namang mga nagtitinda dito ng mga tubig, soft drinks. Yun, nagpaiwan na yung iba. Pagod, nagpapahinga. Let's go. Eto na, legit patag na talaga. Malayo pa pala. Patag yun dan, pero Layo yun. Ayun yung mga kasama natin. Layo. Pero ang kagandahan naman, patag na yung daan. Hindi na siya tulad nung kanina na puro paahon. Laking tulong talaga ng sombrero natin binili. Nagpapakapagod ako maglakad ngayon sa halip na nagra-rides ako. Nakaupo lang ako, nagto-throttle. Lalakad ako ngayon. Ayan o. Ayan, kung makikita nyo itong mga damong do. Ayan, pag malayo, ganyan ang itsura. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo nito, pero ang tawag kasi sa amin nito, laper. Palabas na tayo ng gubat. Walang kalilom-lilom.
fifteen to twenty minutes pa.
<laughs> Thank you kuya. fifteen to twenty minutes daw. So yung guys ha, ito na yung summit. Yan, medyo madamo lang pero yan, three sixty yung overlooking niya. Ito guys, six hundred seventy-eight M S L. ten oh five, sobrang init na. Pababa na kami ngayon ng papuntang falls. Yan, dito kami nagpapahinga kanina. Layo. Ayun pa yung mga kasama namin. Andun pa. Palusong yung daan pero mabato kasi kaya medyo mabagal ang paglalakad. Layo pa namin. Dito kami dumaan. Pero dun kami galing. Yan. Binaybay namin yun papunta dun. Tapos papunta dito. Kapagod, ang layo pa namin. Madali lang naman siya lakarin. Kaya lang, pag sumabay yung init, talagang mapapagod kayo ng husto. Tapos puro mabato pa yung dadaanan nyo. Yan. Yan, isa sa nagpapatagal sa pagbaba nyo. So yung guys, may pagbabago sa plano. Di na tayo matutuloy ngayon sa may V two Falls kasi may dalawang batch na na nagpunta doon. So crowded masyado yung falls. Bali may isa na lang tayo pupuntahan, uh, river din. Doon na lang tayo magtampisaw. Halos maayos na rin yung daanan dito. Tapos malilom na rin siya, hindi na siya kainitan. Kasi kung mapapansin nyo, puro puno na rin. Yun, sayang lang hindi tayo makakapunta doon sa falls gawa ng yung crowded nga talaga. So hindi rin daw makakaligo. Ito na yung river or ilog. Yan. Okay naman siya, kaya lang hindi na ako maglulublob. Uh, mababaw lang kasi siya and nakaputi ako. So, yan. Puti yung suit ko. So doon na lang ako sa taas siguro magbabanlaw para or maliligo para makapagpalit ng damit kasi pinagpawisan. Yan, maayos naman siya. Yan.
Sa taas yata nito, nandun yata yung falls. Tapos dito ang bagsak. Tatambay lang kami saglit dito para magpahinga. Tapos punta na rin kami dun sa area. Let's go pabalik. Lapit na kami. Ito na guys. May tricycle na. Ibig sabihin, mas malapit na tayo. Hindi lang natin nakuha na ng video kagabi kasi madilim. Ano masasabi mo? Sulit naman. Ayan, nag-offer naman sila ng sakay pababa. Tricycle na kami.
Habal-habal experience for only twenty-five pesos. Habal-habal na kami guys kasi grabe! Pagod na ang aming muscle-muscle. Wala na kaming dapat patunayan.
After ng hiking.
Ah!
Ang dami ito kay madam.
Thank you.
So yung guys, dito ko natatapusin tong vlog. Ayan, yung first hiking natin. O kung tawagin nila is Mother Mountain. Yun, successful naman. Natapos naman natin hanggang pinakadulo. May hindi lang tayo napuntahan yung, which is side trip lang naman siya. May falls sana kaming pupuntahan. Kaya lang, parang tatlong batch or dalawang batch yung nauna sa amin. So crowded yun, hindi kami makakaligo. Kaya yun, napagdesisyonan na hindi nadaanan. Dito ko natatapusin to. Siguro hindi na rin ako makakapag-video mamaya gawa ng syempre may mga kasama tayo sa sasakyan. Panigurado magpapahinga, magpapahinga lahat. Gaya ko, ang tulog ko saglit na saglit lang, parang isang oras, dalawang oras yata. Tapos yung kasama ko is halos wala pa talagang tulog. So yun, nagpapahinga sila ngayon. Gagabihin na kami ng uwi mula dito sa Zambales papunta ng Pasay. Yun lang.